Good evening. <laughs> What's up, guys? Welcome back to another episode of the Eros Lomboy Show. Thank you again sa pag-attend at pagdalo dito sa ating channel. Alam ko medyo late ang ating live telecast dahil tayo nakatulog sa sobrang pagod in today's or earlier this day. Okay? So, bigyan ko lang kayo ng insight kung ano yung ginawa natin this morning. So, kung matatandaan nyo doon sa ating previous episode, meron tayong isang Pilipino na lumipad sa Singapore para magpa-opera ng kanyang tenga. At siya ay currently high profile na important person sa Pilipinas at tayo ay kanyang kinonsulta para sa kanyang hearing care needs. At yun na nga, pumunta siya dito para mag-celebrate ng kanyang birthday at minessage niya ako para mag-meet up at tulungan siya sa kanyang hearing loss. Okay? So, pagtapos nun, nag-calibrate tayo ng equipment sa isang private clinic dito sa Singapore and eventually, yun na nga, medyo napagod tayo. Pero going back to the show, enough of me. Siyempre, kaya tayo nagpa-vlog at nagbibigay ng live telecast is para doon sa ating mga viewers for today. So, kung bago kayo dito sa channel na to, my name is Sir Eros. And ito ay ating continuation ng ating serye or ng ating series about fundraising. For our first topic would be paano mag-create ng YouTube channel. So, 4 years for 4 episodes back, okay, bigyan natin ng recap yung mga nanonood para naman sundan nila yung ating channel. Una is kinreate natin yung introduction natin kung saan sinabi natin isa-isa kung ano yung mga kailangan gawin ng isang taong may hearing loss na gusto mag-fundraise. Okay. Tapos yung second episode was paano hanapin ang inyong passion, talent, or yung mga questions na kaya nyo sagutin sa pamamagitan ng social media tulad ng YouTube. Okay? Yun yung tinatawag nating niche. Pangatlo is, syempre, yung pagpaplano. Bakit important ang pagpaplano sa paggawa ng YouTube channel? Okay. Pangapat, okay, is syempre, paano gumawa ng YouTube channel. Okay? So in this particular episode, tuturuan naman natin kayo ng basic o ano ba yung mga kailangan yung gamit sa paggawa ng isang disente, okay, sophisticated na YouTube channel. Okay? So ang term na sophisticated is minsan naisip natin na konyo, ganyan. Pero ang pagiging sophisticated is more on yung character, more on the discipline itself kung paano gumawa ng isang YouTube channel. Okay? So in this particular episode, basically, alam naman natin na sa mundo ngayon or sa social media, meron tayong TikTok, meron tayong Instagram Reels, meron tayong YouTube Shorts, meron tayong YouTube.
Na kung saan ang mindset natin is kailangan ba natin mag-invest ng mamahaling gamit. Okay? So, share ko na lang din sa inyo na hindi natin kailangan yun. Kaya nga kayo nagpa-fundraise is wala na nga tayong budget. Okay? So, ang ating main concern is paano nyo mailalahad sa inyong viewers, sa inyong watchers, ang inyong idea. Okay? So basically, labanan ng idea ang pag-YouTube, labanan ng idea kung bakit kayo nasa social media, and basically, dapat ang mindset nyo is to be resourceful. Okay? So in this particular video, okay, papakita natin sa inyo or ituturo natin sa inyo yung tatlong kailangan nyong gamit na napaka-importante sa paggawa ng YouTube channel. Ito ang mga sumusunod. Una ay or yung ating audio. So, ang question is, kailangan mo bang bumili ng 60,000 worth na camera tulad nito? Or mga 30,000 worth, 40,000 worth na camera na tulad nito? Para lang makagawa ng video, high quality video na napapanood nyo ngayon. Okay, so kung makikita nyo, ang ating gamit ngayon is walang iba kung hindi ang ating cellphone na 4 years old. Okay, 4 years old cellphone ko na siya. Pero dahil nakakakuha tayo ng application na kung saan po pwede mo siyang gamitin na webcam, ito yung ating pinipresent. Pero tanong, Sir Eros, ba't gano'n? Ang ganda naman ng kuha nyo, kuha ng video nyo. Kaya maganda yung kuha ng ating video ay dahil dun sa ating ilaw. Okay? So, nasa madilim na setup tayo, pero meron tayong magandang ilaw na kung ipapakita ko sa inyo, ito siya. Bunutin natin dito sa ating stand, ha. Yan. So, kung mapapansin nyo, ito yung balot ng Shopee. Okay. Ito yung ilaw natin. Medyo expensive siya. So, papalitan natin, ha. Papalitan natin, guys. 1, 2, 3. Ay, paano ba to? Ay, mamatay ng ilaw ko. Ano lang, guys. Lipat lang natin ang channel. May channel kasi ito, eh. Okay? Kasi mali yung pinipindot ko. Papahiya tayo sa ating yun. So, namatay siya. Okay. Ang gagamitin natin, yan. So, yung lamp natin, yun ang ating papalit. Okay. Sa harap natin ngayon dito. Okay. Diba? So, mapapansin nyo, hindi talaga, ang kailangan talaga ng isang camera ay magandang ilaw lang. Okay. So, yun yung secret. Kung mapapansin nyo, medyo mas maganda pa nga yung ganitong ilaw kaysa yung kanina. Naging mas cinematic siya. Okay? So, yun yung pangalawang kailangan nyo. Ayusin lang natin uli.
Okay. Pangatlo, okay, yung lastly, ang pinaka-importante sa lahat is, syempre, dapat meron kayong dissenting microphone. Dissenting microphone. Yung ginagamit natin ngayon is medyo upgraded na siya dahil kasi medyo ang gusto ko yung mga nakikinig sa atin is mas malinaw yung perception. Okay. Kasi minsan meron ng uso ngayon na walang video pero audio, pinapakinggan lang yung boses o yung idea na gusto nyong i-relay. Okay? So yun, additional tip, pwede rin na idagdag nyo sa inyong basic equipment is yung magandang tripod. Kasi kung mapapansin nyo, yan, stable yung ating video. Okay? Kung shaky siya, medyo, siyempre ayaw nyo mong mahilo rin yung maguluhan yung inyong nanonood ng inyong kwento. Okay? Ayun, so basically that's all. Bibigay lang natin yung summary. Ano ba yung mga basic equipment na kailangan nyo na not necessarily mahal? Kaya nga kayo nagpa-fundraise, di ba? Dahil gusto nyo bumili ng hearing aid, gusto nyo kumuha ng pampagamot. Okay. So, ang mga kailangan nyo ay ang mga sumusunod. Dissenting camera lang. Dissenting camera, at least 12 megapixels. Yan. Kunyari, yung cellphone nyo, 12 megapixels. O kahit mas mababang specs, minsan nga may character pa nga yung ganun eh. Mas maganda pa nga siyang tignan kasi mukhang legit na humihingi kayo ng fundraising talaga, di ba? O humihingi kayo ng tulong sa mga tao. Pangalawa would be dissenting ilaw. Okay? So makikita nyo, dissenting ilaw. Mas maganda pa nga yung kuha natin today kaysa yung kanina. Pangatlo is yung ating mikropono para doon sa mga nakikinig, eh, marinig nila yung boses nyo, di ba? Optional is syempre yung tripod kung saan nyo ipapatong yung inyong camera. Alright? So, doon na nagtatapos ang ating episode for today. So, for tomorrow episode, meron na naman tayong bagong topic na related dito sa ating serye na kung saan eh, hopefully matulungan natin kayong makadevelop ng inyong YouTube channel at para ma-share nyo kung anong idea nyo at ang inyong saloobin o gusto nyong i-share sa mundo na kung saan eh, hopefully eh, ma-monetize nyo at magkaroon kayo ng business dahil sa pag-a-advertise dito sa ating channel. Okay? So, para madagdagan yung ating airtime, siguro maggagawa tayo ng question and answer. Yan. At ang nagwagi na naman for today, si Manuel. Yan, re-reply natin. Manuel, kumusta ka? Kumusta? At salamat. Engage as always.
Yan. Alam mo, Manuel, nagpapasalamat ako sa tulad mo na parating sumusubaybay sa ating channel. Everyday, consistent. Bilib na bilib ako sa'yo. Balang araw, eh, makakabawi rin ang Sir Eros sa'yo. And kung wala na tayong ibang questions regarding sa kanilang hearing, okay, hanggang dito na lang. Tomorrow naman uli. And hope to see you guys soon. Hanggang sa uulitin, paalam. Bye!